So, tingnan mo sa baba, ilan price niya? thirty-nine ninety.
Bakit yan forty ninety? Ah, ba, hindi, hindi lang yan.
Mataas.
Mas maganda yung ganyan ko.
Marami naman ako padala kay Princess. Ito, mga ganda. Ito, ganito, oh. Tama lang doon sa sofa. Di ba?
Wala lang hawakan.
Walang, wala lang ano. Nahuhulog yun kasi hindi mahulog.
想更方便把产品带回家，我们有全新指定惠康超级市场自取服务，下单后最快两天就可以提货。详情可以向我们的店员查询。
Di ba?
谢谢。
Wala kasi mapaglagyan.
Kaya nga dito magkano ito dito. thirty, ano yung binili ko doon sa ano? nineteen ninety.
Hmm?
forty-nine. Ito yung mga pinapadala ko kay Princess noon, di ba? Nakabox ni kay Lolo.
Mm. Ito malalabhan kasi ito eh.
Oo, mas colorful pa yun.
Mm.
Yan yun. Ano siya, oh.
forty-nine to.
Mm.
fifty na rin.
fifty. Mas mura.
Mm.
Kasi yung binili ko noon.
Colorful lang yun sa'yo, di ba? Dito rin, kulay blue, oh.
Kasi ang haba ng kuko.
Mm. Dull ang mga kulay nila parang ano. Dull color.
Ay, ito ito ito.
Rose, ito yung ano. Hmm?
Ito maganda sa toilet, ang maswak na swak.
Oo nga, doon sa amin din.
Ayan na nga, oh. Ayan, pwede ka naman bumili. Nakaano na siya, nakaganyan. I-assemble nyo na lang.
Sa bagay, wala kasi mapaglagyan pa kayo kung gustuhin mo bumili. Yung shower curtains, mura lang.
Saan? Yun?
O, eh, ano ko kasi, kurtina ko kasi doon sa kusina, was paggabi, isasara. Isasara siya sa gabi. forty ninety lang.
Ay, mahal. Sorry. one hundred forty-nine. one hundred forty-nine.
Yung
Shower curtains na kulay. Wow, colorful. Mm.
twenty lang din.
Magkano isa nito?
Lagyan mo sa barbecue.
Meron ako.
各位顧客，為咗方便你哋美化家居，而家只要購物滿二千蚊就可以即時擁有
Saan na itong ganitong blue? Wala.
專
Maliit.
一家輕鬆自在啦。
Wala na.
In order to make your shopping experience
Ito, hindi madum hindi madumihin ah.
for any purchase of two thousand dollars or above,
Pagkus ko sa ano,
Sa, sa basahan.
naliligo.
you can enjoy our six-month, twelve-month, or twenty-four month interest-free installments.
Bakit walang blue?
In this case, you don't have to pay your purchase upfront.
Saan na yung blue?
With such easy payments, what are you still waiting?
Ito, oh, ang cute. Hindi na ito yung isda. Lagayan ng mga isda.
<laughs> Isda talaga.
Dalawa kayo maglahong. Oo, dalawa kayo maglahong.
Natutupi ito, di ba?
Mm-mm.
Tupiin mo nga.
Oo. Ang dati kong amo sa ano niya.
Yan, no? Di ba? Ang cute niyan. Gawing hugasan.
Oo.
Magkano? Oh, fifty-nine nine.
Oo, lahat yan natutupi.
Matutupi yan eh.
Ito.
Oh?
Mm. Ito lang ito ngayon. Para hindi ka na mahirapan.
Kaya nga, pagdating doon sa hugasan,
Mm.
pero mal- malaki-laki sana ng konti.
Oo, ito.
Pero malaki na rin yata. Tingnan mo nga ito kung gaano kalaki. Hindi ito magkasya sa hugasan.
Hindi ah. Nyo?
Oo.
Alit na bago sa inyo?
Lababo, hindi na magkasya. Yan, hindi na magkasya sa lababo. Hindi na magkasya. Ito kasya sa lababo, pero parang super cute naman.
Mm.
Papagalitan pa tayo ni Bintong yan.
Bakit?
Sabihin na naman, dami mong abubot. Ito yung pampaligo.
Na ano?
Ito.
Ang ano niya? Ang dami niya mga brush dito, no? Ah, may ano siya. Mainit. Pumunta ng alala ko tuloy si amo ko na kita kong babae. Dalawang ano. Bumili na yung Japan, tig-iisang labalos nito.
Ito yung, ito yung una, ito yung una, no?
Mm.
Di ba thirty-nine, forty dollar? Pwede na rin, di, pwede na rin, di ba?
Eh, oo nga. Oo. Sana may
Ito, it,
Oo.
ito ba yun, di ba?
Mm. Ito yung
Sure ka ba? Ito yun?
Oo.
Kaya nga. Or hindi ba ito?
Ay, baka ito.
Hindi yan. Ito yan.
Ito ba?
Oo. Sab- dapat may bukas.
Hindi ah. one forty-nine.
Ha?
one forty-nine. Ito lang yung una.
Oh. Ito one forty-nine?
Oo ah.
Ito yon?
Oo.
Plastic talaga mahal.
Ah, maganda kasi. Ang lambot.
Oo.
Ito nga oh. Yung bumili si ano, inahan kong amo.
three hundred?
Oo. Ang baho ng ano.
Baho ng mga ulo.
Hmm.
係咪你個嘴？嗰個咩係？
Matuyag ka. Dami mo
Hmm.
週年慶歡我哋嘅手機個禮拜增加嘅一點嘅優惠，由即日起至五月二十八日，精選戶外家用產品會有限時折扣優惠，詳情可以向我哋嘅店員查詢。
Hindi, hindi pag, pag inaipon, marami na rin.
多謝。
Kaya nga.
For fifty years, IKEA has been making wonderful home furnishings affordable for everyone. Join our celebration with eleven weeks of special offers. For a limited time until twentieth of May, enjoy exclusive discounts on selected outdoor picnic items. Contact our co-workers for details. Thank you for shopping at IKEA.
Saan naman ang mga ano, saan natin ilagay yan?
Wala pa tayo nakikita yung lagay ng ano-ano?
Nang?
Yung mga ano, freezer. Yung mga ganito ito, sunod ko sa akin. Wala yan sa akin. Ten, eighty. Ganito, oh. Si Bonita na nag, ano, sa bahay niyang amo niya. Ganyan ang mga damitan niya. Patong, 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 patong.
Mm. Mahal din ah.
Yan na nga.
Lagay ng yellow.
Yung mga frozen foods na.
Ewan ko nga ng lalaki na yun kung saan nilalagay yung basura.
Ang haba din dito, no? Meron ako mga ganito, tinanggal ko na nga. Lagayan ko ng mga ano, di ba yung nakita mo, barang-barang panty ko, ano, may dalawa-dalawang ganda.
Paano ilagay?
Isinabit mo sa kabinet mo. Hindi sabitan yan. Ay, hindi kasi siya kay ano, okay lang yan.